Guys, may nagtanong sa akin, paano daw gumawa ng mag-install ng ilaw sa diagram ng alternate. So, ganito lang yon. Una, may circuit breaker ka. Yan. Dadaan ka ng circuit breaker. Ito, line 1, line 2. Yan. Sana makuha niya. Kunwari, ito yung hallway. Ito yung hallway. Itong diretsong to. Meron kang anim na ilaw. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Kaso hindi malinaw tong camera. Pasensya na. Paano mo yan gagawin na alternate? Tapos, ang switch mo, dalawa lang. Tugang. Pero, gawin natin hindi pictorial yung symbol din yung yung switch. Pictorial kasi itong naisip ko muna eh. Nasimulan ko na sa gawin nating yan. Gawin nating symbolic. Yan ang switch. Tugang yan. Ngayon, connect natin. Lagyan natin ng connection. Line 1, jumper. Meron ka ng line 1. So, line 2 na lang kulang dito. Ito, line 2. Lalagyan natin siya ng line 2. Yung line 2, to. Wala akong ruler eh. Yan.
Yan, line 2. Line 1, line 2. Meron na akong line 2. Connect na natin. Nakaparallel to. May line 1 ka na, may line 2. So, alternate ang gagawin natin. So, ibig sabihin, itong switch na to, ang cover na itong switch na to, dapat tatlo. Tatlo rin to. So, ang alternate yan, ito, at saka to, at saka to. Hindi yung sabay-sabay. Kailangan, ang ito, ang iilaw, isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. O, lagyan na natin. Isa, ito muna unahin natin. Dalawa, tatlo. Unang switch ko, pagaganahin ko, ito. Paano connection? Lalagyan natin yan ng line 1. Kasi ito na yan, ha, connected. So, parallel din, parallel. Ang dali lang, di ba? Ang dali lang. O, na, ang dali lang intindihin. O, tapos to, tap mo dito. Pag switch on ko, switch on, pinagdikit ko to, papasok ang line 1. Ilang ilaw ang bubukas? 1, 2, 3. Bubukas, di ba? Automatic, may line 2 ka na. Ayan, line 2. Galing dito. So, pag inopen ko, mamamatay ito. Ngayon, ito naman isusunod mo. Siyempre, unconnected, unconnected yan. Ito. Unconnected. Tapos ito. Walang ruler-ruler na. Ang mahalaga, mapapaliwanag ko lang naman to sa inyo. Tapos unconnected. Diretso dito. Tapos, connected mo na dito. Itong mga ganitong klase ng wiring, pang hallway to, mga hallway sa loob, mga condo, building, yan. Pag ganito, ganito. So, itong line, switch 1, S1, S2, ang cover niya, ito. S, cover ng S1.
Nagkamali. S1, alternate nga, no? S1, S1, S1. Sa isang switch, tatlo. Tapos ito naman, covered siya ng S2, switch number 2. S2. Okay. Paano nangyari yun? Circuit breaker, 20 ampere. Tapos, ito yung switch. Switch 1, switch 2. Inon ko yung itong dalawang switch galing sa line 1, tapos nag-jumper, yun lang. Tapos, naka-on yung switch 1, kinonek ko, ang magkakaroon, ito, sabay-sabay, 1, 2, 3. Ganun din to. Pag in-off ko, patay yan. Pag ito naman, switch 2, ito naman ang ilaw. H2, H2, S2. Nakuha mo. Dali lang, di ba? Dali lang intindihin. S1, S2, alternate ah. S1, S2, S1 again, finally, S2. Yan ang tinatawag na alternate. 2gang with 6 bulb na alternate. Malinaw ba? Sige. Next time naman uli. Sa nagtanong sa akin, thank you sa tanong mo. Ayan na, sagot.